Pila, kinse.
Guys, kain tayo ng dalanghita guys, oh.
Nga kuan.
Gamot sa ubo.
Atong
Kasi inuubo si Wonder Nanay. Oh.
trenta na.
Kasi hindi tayo pwedeng inom ng inom ng gamot na ano guys, galing sa mga tindahan kasi hindi magandang ano yun, epekto sa katawan.
Na lang tuyo. Tuyo suka. Milo na lang.
Kailangan gawa natin ng paraan tulad ng ganito, mga prutas, mga citrus, yung mga maasim na prutas yan.
Siguro Tana.
Mainam yan sa may mga sipon at saka ubo. Oh, ito guys, oh. Dalanghita. Kain tayo guys ng dalanghita para mawala na yung ubo natin at saka sipon. Mm. Yummy, yummy. Oh, okay guys. Kain na tayo kay para mawala na yung naramdaman ni Wonder Nanay na ano, cough. Okay guys. Thank you for watching. Bye.